Hello, hello, hello guys. Ayan, hello. Good afternoon. Ayan. Mag ano na, 4:59 na ng hapon. Magluluto tayo ng ulam. Ayan, ito lutuin ko guys. Adobong isaw ng manok. Ayan. So, papakuluan ko pa yan siya. Kuluan ko siya. Tapos, ito yung gagawin kong mantika. Yung kanyang taba. Taba ng manok. Ayan. Pakupsan ako siya guys. Sa kahoy tayo magluluto. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng ano. Ayan, ito luya lang at saka bawang. Tapos, toyo suka. Tapos, lalagyan siya natin ng aji. Ayan, sili. May sili din siya guys para masarap. Ayan. So, ayan siya. Ano ko na muna ito, pakuluan ko muna. Ano siya guys. Ayan na. Pakuluan natin. Ayan. Ito tayo sa kahoy nagluluto. Ayan siya guys, ang mantika ng taba ng manok. Madami din siya oh. Bumili lang ako ng ano, 10 piso. Halaga 10 piso na taba ng manok. Ayan, sarap oh. Diba, dadami pa yan pag ano, pakupos pa yan siya. Ito tayo sa ano nagluluto, sa kahoy. Oh, diba? Daming kahoy eh. Daming kahoy. Ayan siya, oh, oh. Siguro makaano ka dito ng ano, isang bote na mantika. Makaipon ka nito. Pwede pang gisa-gisa. Pwede iulam, ibahog sa kanin, iulam, lagyan lang ng asin. O, di ba? Ang sarap. Ayan siya guys, ang mantika. Mantika ng taba ng manok. Ayan. Kung gusto niyo makatipid, ayan, bili kayo ng 10 piso, ano. Makakagawa ng isang boteng mantika na. O, di ba? Tipid tips. Luya. Maraming bawang para mabango.
Maganda talaga sa apoy, mag-ano, oh, magluto, mabango. Sa ano, sa kahoy. Dito tayo magluto, guys, mabango. Yan. Para paanohin natin. Pula-pula. Pula na siya, oh. Ayan siya, guys. Nawawala yung ano niya kasi lagyan natin ng toyo. Toyo. Lalagyan natin siya, guys, ng suka. Tapos, lagyan siya natin ng aji. Bitsin. Okay na yan. Tapos, lagyan natin yung sili, guys. Sili. Tapos, tatakpan natin. Takpan. Dan, dan, tapos na. Tapos na siya. Adobong isaw ng manok. Ayan siya. So, let's eat.